Tay, may ano ba ka dyan? May sampung piso kayo dyan?
Pag ano?
Meron po kayo sampung piso?
Alin?
Ibili lang akong buko, wala akong pera eh.
<laughs> Ayaw po ko.
Oo, may sampung piso kayo dyan, tay.
Ayaw.
Peram nga muna akong sampung piso, tay.
Habang nagpapahinga nga ako dito sa may waiting shade dito sa may Pagsanjan, Laguna, dito malapit sa isang restaurant, ay nakita ko to si Tatay Abel, seventy-five years old. Si Tatay Abel nga pala ay nagpa-parking dito sa isang malapit na restaurant. Kahit nga pala twenty pesos ang kita niya, ay binigyan niya ako ng sampung piso. Sinubukan ko nga palang humingi sa kanya pambili ng juice. Sabi niya nga paano daw kung masiraan ako, ba't wala daw akong pera. At kaya nga sabi ko sa kanya, ibibigyan ko siya ng surprise at ito na nga po.
Tay, binibiro ko lang kayo.
Hindi, sige, okay na.
Hindi, hindi, may pera ako. Joke lang yun. Hindi, natutuwa lang ako, tay. Sipag nyo kasi nag- nagpapalamig ako, nakita ko kayo. Ngayon, tay, bibigyan ko kayo. Uh, silong muna dito. Napakainit. Uh, sobra. Tay, ang init.
Tama na.
Ano pong ginagawa nyo?
Wala, tinatay ko sa sapatos ko.
Po?
Tinatay ko sa sapatos ko. Buk na, buk na.
Anong, ano pong trabaho nyo dito?
Wala, nagpaparking.
Saan po?
Yan.
Yan po.
Ano yun, oh?
Tay, may ano ba ka dyan? May sampung piso kayo dyan?
Pag ano?
Meron po kayo sampung piso?
Alin?
Ibili lang akong buko, wala akong pera eh.
<laughs> Ayaw po ko.
Oo, may sampung piso kayo dyan, tay.
Ayaw.
Peram nga muna akong sampung piso, tay. Taga saan po kayo, tay?
Tagal.
Ah, ay, ano pong pangalan nyo, tay?
Abel.
Abel. Ah, ilan taon na kayo, tay?
Ano,
Pwede na yan, tay.
pag uwi kay masira, hindi wala ka pera.
Oo nga, oo nga. Wala pera pag nasiraan eh. Ano, ano, ilan, ilan taon na kayo, tay Abel?
seventy-five.
seventy-five na kayo, tay. Nagpa-parking pa kayo dito. Magkano naman kita sa isang araw, tay?
Hindi pare-pareho eh. Ngayon, walang bisita. O, mamaya pa.
Pinakamalaki po magkano?
Kahapon, nakaisang libo ako dyan.
Aba, laki no, tay, no?
Ay,
Pero mahinang mahina na, ho.
kanina, may kaagaw ako, kaya wala akong pinita.
Ah, saan po kayo dito sa Pagsanghan?
Wala, sa sa Cavinti.
Ah, sa Pinagsanghan, ho.
Oh, nice.
Ah, pinakamahinang kita tayo magkano?
Eh, pagka yung mga tres, four hanggang lima, kaya-kaya naman.
Ayan. Tay, binibiro ko lang kayo.
Hindi, sige, okay na.
Hindi, hindi, may pera ako. Joke lang yun. Hindi, natutuwa lang ako, tay. Sipag nyo kasi nag, nagpapalamig ako, nakita ko kayo. Ngayon, tay, bibigyan ko kayo long sleeve. May long sleeve ako dito. Ito, tay, ah. Oo, tay. Ma ma kung sino pa nga yung wala, siya pa yung ano eh. Ito, tay, suotin nyo to, tay. Testing nyo kung kasya, tay.
May nangingikil pa nga sa akin dyan, laki-laki katawan eh.
Oo, ah, eh, hindi oh. Mas tulad po sa edad yung seventy-five years old na nagpa... Tay, try nyo nga isuot, tay. Kung kasya nyo.
Baka malamig.
Oo.
Sige po, testingan nyo nga tay kung kasya. Tingnan nyo. Sige. Sige, so, mas gusto kong nakita ang sinusuot nyo tay. Testing nyo tay. Sa akin yan, galing sa Sikinya Sportswear na tay.
Ah, sa kay galing?
Diyan o, nag-ride so, eh, pauwi na o, eh. Namahinga ako, nakita ko lang kayo dyan. Testing nga tay. Tay Abel nga pala, napakasipag. Tagapagsangan, baliktad tay. Ayan. Testing nga tay. Wala, may tubig ba kayo dyan tay?
Wala na.
Ay dapat, ay baliktad tay, baliktad tay, tay.
Kukuha ako tubig, wala na eh.
Ayan. Lagi kayo magdadala ng tubig tay ha, sa edad yung seventy-five. Ayan, testing nga tay. Ayan. Nakakamagkano na ba kayo tay? Pwede ba kang uwi na kayo? Bibigyan ko na kayo ng konting pera. Konting pera lang to.
Nakakalo. Wala pa, nakakabente lang ang dating ko.
Ay, bibigyan ko na kayo, uwi na kayo, ano? Para nakakapahinga na kayo, napakainit po tay.
Eh,
Ayan, Tay Abel, ano, napakasipag.
ay, ginhawa.
Ayan, lagi nyo susuotin yan tay ha.
Pagka gabi, maganda to.
Oo, tsaka sa init, tsaka lagi po kayo magdadala ng tubig tay. Napakainit. Tayo, uwi na kayo. Meron ako ditong natira sa ano ko. Ibigay ko na sa inyo lahat to. Uwi na kayo. Para ano, ang init tayo. Lahat yan, sa inyo na yan.
Naman yan.
Sa inyo na yan, tay. Ha? Oo. Ano ba kayo? Nagsa, may sasakyan kayo, tay? Ano kayo? Naglalakad lang? Ibig sabihin, namapagano, dado kayo nadaan, ano? Mamamasahe kayo papunta doon. Opo.
Yan, hindi ko.
Ilan po anak nyo, tay?
Marami sila ay anim na wala isa.
Ah... Uh, ibig sabihin ko, tay, sa edad na seventy-five, talagang nagsisipag pa kayo, ano? Tago nyo na yung pera, tay. Pwede na kayo magpahinga dyan.
Hindi tayo aring magtamad.
Oo nga, ganun po mga magulang, yun, no? Paano, tay? Ano, lalakad na ako, tay.
Salamat.
Maraming maraming salamat, tay. Ingat po kayo palagi, ha?
Salamat, salamat.
Ah, pag ano, pahinga na tayo, no? At napakainit po ng panahon, no? Sige po.